Sa likod ng kanyang husay ay isang dalagang palaban sa buhay. Siya ang super talented na si Kelly.
Gusto ko maging superstar.
Sa likod ng kanyang powerful dance moves ay isang lihim na pagkatao. Kilalanin si Gino.
Gusto ko mag-perform. Hindi pagre-rebelde to. Gusto ko po ito.
Ang dating nababalot sa takot, handa nang ipakita ang kanyang husay. Kilalanin si Angelie.
Sa pamilya namin, ako yung least priority. Magiging proud na sila sa akin.
Ang simpleng probinsyano may itinatago palang talento. Kilalanin si Marco.
Yung pangarap sa akin, parang lumalapit na ulit. Kaya pipilitin kong kunin.
Kahit siya'y naiiba, hindi siya mapipigilan sa pagkanta. Kilalanin si Gelou.
Gusto ko pong pumayat. Determinado po talaga ako. Nakapag-perform ako sa stage.
Sa kabila ng kanyang cool image, isa siyang binatang mapagmahal. Kilalanin si Jason.
I go for it kapag interesting.
Dream High. Ngayong April 16 na sa Primetime Bida.